Grabe na Pilipinas, talaga naman sana ay hindi totoo itong hinala or sinasabi ni Kong Kiko Barzaga na yung lumabas na witness na nasa vlog ko rin kahapon na talaga naman kinatuwaan kahapon na si Sergeant Orly Guteza ng, Ma- ng Marines ay hindi raw makontak ngayon. Pero ang pinagbabasihan lang naman niya ay parang hindi pumunta sa D O J, parang hindi nakita doon. Pero ang iniisip nga nung iba na nagsasabi sa comment section na di ba't sinabi naman niya na hindi naman niya kailangan ng protection, kaya baka daw yun yung reason. Sana naman ay hindi, no? Sabi kasi ni Kong Kiko, sana daw ay hindi pinapatahimik. Kasi nga, delikado talaga eh. Hindi basta-basta yung mga sinabi niya kahapon. Yun nga ang ikinagulat ni ano eh, ni Lacson. Bago pumutok tong kay, ba- kay Kong Barzaga na to, ang daming pahayag ni Lacson na talagang parang, hindi naman niya sinasabi pero parang ang dating lang, no? Ang dating lang. Eh parang sinisisi niya na hindi naman ipinatawag yun. Parang ba, hindi siya natuwa na dinala siya ni Marcoleta doon. Kaya naman, sa, parang pinapalabas pa niya na parang gawa-gawa lang ni Kong Marcoleta. Pero makikita mo kasi doon sa, ano, sa taong yun na hindi naman yung basta pupunta doon. At saka yung mga address, yung mga date kung ilang beses, alam niya, alam nga namang mag, mag-memorize siya nun. Imposible. At saka, ang daming natuwa nga sa kanya kasi matapang sa may paninindigan. Kasi, aba, delikado yan, buwis buhay yan ha. Pag nagsalita ka ng ganyan, akalain mo si Martin Romualdez at si Zaldy Co na talaga yung papangalanan mo. O, di ba? So, ayan, ano, maraming nag-aalala na sana naman ay hindi, sana naman ay maayos, baka nagpatay lang daw ng cellphone, ganyan, o, di ba? Tapos may isa pang ano sa kanya, yung sinasabi na peke daw yung notaryo, pero ito nga yung paliwanag doon ni ano, kasi yun yung pinapalabas ng media ngayon. Ito, basahin natin tong si Attorney Niel Abayon. Basahin natin yung post ni Attorney kasi nga, ano to eh, yun ang laman ng mga balita ngayon. Itong, anong to, itong peke daw yung notaryo. Sabi ni Attorney Niel, peke yung notaryo, irrelevant sa situation na ito. Magkaiba ang public nature ng document form, its evidentiary value. Tandaan, nag-appear yung affiliate sa Senate, nanumpa tapos sinabi ulit yung testimony niya orally during the hearing. Therefore, his testimony now forms part of the records. That a big misconception na notarization is essential for validity of a testimony or sa pagka-evidentiary value nito. One of the main purpose of notarized document is to turn a private document into a public, public one, para magka-presumption of irregularity siya. Nevertheless, pag, mag, pag magka-problema sa notaryo, may ibang paraan pa naman to prove na genuine yung testimonya ng isang witness. Isa doon is yung nangyari dito. Pag-appear sa hearing, pagsumpa, at salaysay niya sa hearing mismo. O ayan, di ba? Ano to? Talagang lahat ng mga mainstream media pinapakalat to para lang para lang hindi siya paniwalaan at palabasin na parang ginawa lang yung ano niya, yung yung testimony niya ay parang pinapalabas nila, nagawa lang ni Marcoleta, parang ganyan. Pero ito nga, o napakalinaw nung sinasabi nitong attorney na to na wala yun, irrelevant yung anong yun dun sa situation na yun. Kasi nga, ang, ang dami pang ano, saka andun siya eh. May malay siya na sumumpa, na nagsalaysay uli at nag-appear siya dun sa hearing. Kung hindi siguro, baka maaaring gawa-gawa lang kung iniabot lang niya, na binasa lang mismo ay ni Marcoleta, di ba? Ang dami ngayon kasi nga talagang pinapakita ni Lacson na talagang parang ayaw niya yung ginawa ni Marcoleta kasi nga nasira yung plano nila, yung stick to the plan nila <laughs> ng Senate, ni Sotto at ni Lacson. Diyan sila nag-ano eh, nagimbal sila diyan as in talagang halos magitla nga nakita yung mga reaksyon nila nung inilabas siya ni Cong Marcoleta, o di ba? Eh paano kung may lumabas pang iba, ganyan ulit ang gagawin nyo. So sana naman ay talagang ano to, sana ay sana wala namang nangyari sa kanya. Pero hindi naman to basta-basta magagalaw din eh. Kasi may mga tropa pa siyang sinasabing ganun, o di ba? Sana naman eh may lumabas pa, no? <laughs> Nag-expect pa. Kasi ang hirap talaga ng laban natin ngayon eh. At narito ang komento mula sa ating mga netizens. Pag bumaliktad siya, eh sa training, training nila, walang iwanan sa lab- labanan. Para na rin siyang iniwan ng team niya sa gitna, na, sa gitna, taong bayan, sa gitna ng laban. eighteen, eighteen years ako sa Zamboanga, bilib ako sa Mariners, o di ba? Ano sila eh, may training din tong mga to, kaya hindi pwedeng bumaliktad to kung sakali man. Kung mapatahimik man o ano, sana naman ay hindi, di ba? So eto pa, baka, baka kumukuha pa yun ng matibay na ebidensya. Baka lumabas yun, kasama na yung mga sangkatutak na bodyguard ni Zaldy Co. O ayan, di ba? Kasi nga, pati yung mga bodyguard, sinabi niya, eh, sobrang dami pa ng bodyguard ni Zaldy Co. Grabe, sobrang kapal ng pagmumukha, no? Sa bagay, siya ngayon ang inaano talaga, siya ang nililitsyon talaga ngayon. Ta- iniiwas pa nga si Martin Romualdez. Kita mo yung lumabas sa listahan na ay imbestigahan ng D O J. Wala si Martin Romualdez, anong klase, di ba? So ito pa, sa observation ko, di ba nung unang hiningi niya yung W P P kasi hindi pa siya sure kung, kung, kung kakampihan siya na makasama. Tapos nung huli tumanggi na siya sa, sa W P P. Kinontak na ng mga tropa niya yan na hindi papasok sa kuta ng kalaban ng mag-isa. Lalabas yan pag pinatawag. Uli, pero sana ligtas talaga siya. Huwag pabayaan ng mga tropa niya. O ayan, di ba? Yan nga, eh, ano sila eh, parang alam nila kung paano mag-ingat eh. Eh kung paano ka nga naman papasok dun eh kung wala rin silang tiwala siguro kay ano, kay Remulla. Kasi talagang, naku, delikado pag sa Remulla ang humawak. Wala ang ka, ang hit, hmm, nakaka, ano na lang, nakakainit na lang ng ulo kapag siya ang nagsasalita. Kasi Wala eh, markado kasi siya doon sa mga style niya, simula't simula. So eto pa, grabe, masyadong halata ang ginagawa nila, bakit di pa matauhan yung mga na- nakatataas, or should I say, isa din sila talagang pumoprotekta sa mga dapat managot. Sobrang obvious na mga galawan nila, talaga, totoo lang. Yung mga ginagawa nila yan, wala tayong aasahan dyan. Kaya, ewan, wala, parang wala din naman patutunguhan, ganyan ang patatakasin din naman, di ba? Ayun, hindi, hindi nila dinidikdik si Martin Romualdez ngayon kasi nga hindi pa nakakaalis. Ang dinidikdik nila, yung nakaalis na, si Zaldy Co. O paano na? Di ba? Di ngaw-ngaw na lang nangaw-ngaw ulit, hearing-hearing, wala na namang mangyayari. So ito pa. Success, successful kaya si Bonjing Remulla nagbawas ng F P R R D Alliance Senators para magpatuloy ang impeachment ng Senate kay V P Sara. Lintik na mga demonyong bangag na gobyernong ito. Hays, ayan na nga. Di ba tinarget na nga, parang ipipreeze na yung mga asset daw nila Chiz Escudero, ni Jinggoy, si Villanueva din ba kasama? Basta yung mga ibang senator, yung ibang senator ay wala na, di ba si Revilla saka si Binay. Ano parang ano eh, parang pakulo lang, talagang ano, pakulo lang nila, ano to, nila Lacson to para, yan nga, kasama pa din yung impeachment ni V P Sara para hindi makapalag tong mga taong to. So eto pa, eto na, ano pa bang hinihintay natin? Hahayaan na lang ba natin ito? Harap-harapan na tayong ginagago. Ay matagal na. <laughs> Matagal nang ginagago ang mga Pilipino, sobra-sobra na nga yung pagnanakaw eh. Tapos yung mga reason nila, ganun-ganun lang naman, di ba? So eto pa. Mar- Marines yan, alam niyang ginagawa niya at bago pa man lumantad dyan, nag-iwan na yan ng mga ebidensya para sa para sa kalalabasan ng lahat. O ayan, di ba? Sigurista nga yung mga yan. Alam nila kung paano mag-ingat. Alam nila yung mga hakbang na gagawin nila. Kaya nga sinasabi niya na kaya ko yung sarili ko. Hindi ko na, ayaw, ayaw na niyang mga istorbo. Tsaka kung sinasabi niya na meron ng mga tropa na hindi siya pababayaan, o di mas mabuti, di ba? Tapos yan nga, kung si baka nagpatay lang ng cellphone, baka maraming umaariglo or nananakot sa kanya. Baka ganun lang. <laughs> Sana naman kung Kiko ay hindi totoo yung, ano, yung hinala mong yan. Eh, bantayan naman sana siya. At saka sana, yung sinabi nga nung iba sa comment na baka mamaya paglabas niyan, kasama pa yan yung ibang pwede rin magsalita. Kasi nga, ano sila eh, parang V I P, V I P nila si, ano dati, si, si Zaldy Co. O, di ba? Grabe din, no? Hindi inaasahan na yung mga taong lalabas na ganyan, no? Ang daming nagpugay sa kanya kahapon. Kaya sana naman ay ingatan tong taong to. Di ba?